Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Paki-like naman ang aming mga video. Sige na, please! Charot. Guys, sa nagtatanong bakit mahina yung tubig dito sa amin. So guys, malakas yung tubig doon sa baba. So naghihintay pa lang kami ng budget para sa pump water kasi malakas yung uh, tubig sa baba na bukal na tubig, yung tubig talaga sa ilalim ng lupa. At saka yun talaga ang pure mineral water. Yun ang tinatawag na nature water, bukal sa lupa na tubig. Mahina lang talaga yung tubig na to dahil napakalayo talaga ng pinagkuhanan namin. Guys, yung tubig na to galing doon sa tuktok ng bundok kinuha namin. Itong tubig na to, nakita lang namin sa punuhan ng kahoy at ah, parang sa Bisaya ubod yata yan. Basta sa lupa siya, sa puno ng kahoy namin kinuha. Tapos guys, mahina lang talaga yung daloy ng tubig. Kaya mahina pagdating dito na sa amin kasi napakalayo din ang kinuhanan namin. It's a pure mineral, charot. Guys, manguha tayo ng dahon ng saging para ito ay pagkainan natin. Kasi wala tayong plato. Mahirap kasi kapag magdala tayo ng plato dito ay yung tubig, napakahirap. Kaya ito na lang yung paglagyan natin ng pagkain dahil pagkatapos ay disposable, diretso tapon kaagad. O diba, naka-free na tayo ng hugasan. Kasi kapag dahon ang gamitin natin, wala na tayong hugasan. Disposable na yan mga katamhart. Tuwing pumupunta kami dito sa bukid, ito yung ginagamit talaga namin, dahon ng saging. Kasi mga katamhart, kapag ito yung gagamitin mo sa pagkain, grabe, napakabango at napakasarap. Lasang dahon na talaga. Kaya madalas kaming uh, nagagamit ng dahon ng saging. At wala kaming uh, mga plato dito or kahit anong mga gamit kasi nga wala pa kaming bahay dito. At kapag magdadala kami ng mga plato dito ay baka mabasag lang kasi lahat ng plato namin sa bahay ay babasagin. So kapag may bahay na tayo dito, kailangan kumpleto na tayo at mayroon na din tayong water pump kasi para may panghugas ng mga plato at saka hindi na tayo magagamit ng dahon ng saging. Pero guys, hindi siguro kahit may uh, plato pa kami, talagang gagamit din ako kasi napakasarap talaga kapag nilalagay na yung kanin sa dahon ng saging, napakasarap at malasa. Ngayon, gabing-gabi na, sarap lang talaga. Alam nyo guys, ang oras ngayon is five fifteen lang pero madilim na dahil nga uh, malamig na yung araw. Kaya ayan, kanina pa ako nagpapakulo ng uh, karneng baka ng mga three thirty para malambot siya. At ngayon, naabutan ako ng five fifteen or five twenty P M na ngayon pero madilim na. Dito talaga sa bundok, kapag malamig ang area ay akala mo gabi na.
Kasi nga, malamig. Ayan guys, ah, nag-prepare na ako ng pang ah, lagyan namin ng kanin. So, napaka-happy ng aking mga kasamahan, mga pamangkin ko, ang mga anak ko. Kaya yan guys, ilalagay natin ngayon yung saging sa apoy para ma-sterilize siya yung mga kagaw or ano, ah, bakterya para maluto na rin, para safety yung ano natin, ah, pagkain natin.
Tama na.
Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya ah, lulutuin yung dahon.
Ayaw, ayaw.
Ayan guys, inisa-isa na natin ilagay sa apoy itong dahon ng saging para yung mga bakterya maluto na rin. Ayan guys, ganito talaga sa bukid. Napakasarap, simple, simple lang pero napaka ano, ano, natural lang. At saka walang away-away, walang, alam mo yung mga marites sa buhay na nagde-deliver ng ah, kwento para lang mag-away kayo ng kapitbahay mo. Eh dito wala kang kapitbahay kaya napaka ah, peace of mind dito. Mayroong ah, alam mo yung napaka natural lang ng pag-iisip mo. Wala kang iniisip na ah, bayarin. Kasi ka, kapag nasa bukid ka, hindi ka marunong mangutang. Pero kapag nasa downtown ka, sa city ka, nandyan, ang, ang dami talagang ano, ang daming ah, nagpapautang kaya natutukso din tayo. Kaya dito, kapag wala kang magandang bahay, wala kang mga gamit, kapag ah, nandiyan na si C I, magsi-C I na sa'yo, ah, galing sa company, hindi ka a-approvean kasi nga wala kang magandang bahay, wala kang ah, mga gamit sa bahay na prove na makakabili ka. Kaya kapag nangungutang ka, hindi ka a-approvean. Di ba guys, nakakatuwa? <laughs> Siguro sa mga hindi sanay sa bukid, yung ganitong ah, area, kahit siguro bayaran, <laughs> hindi talaga maninirahan dito.
Sige ra yulok.
Pero guys, napakasarap talaga. Yung gawin mo lang na rest house, tapos gusto mo lang mag, ano dito, magpahinga, or gusto mo walang ingay, may anxiety ka, may depression ka, di ba ang sarap dito tumira? Pero kapag may signal na siguro ng todo at saka may tubig, ah, siguro hindi, hindi ka, ano dito guys, hindi ka ah, malulungkot.
Nag-vlog ka din, Long.
Kasi yung life natin ngayon ay sa network na, na ano na tayo ng ah, social media. Hindi na tayo nanonood ng T V, lahat sa cellphone na lang. Ako nga, kapag hindi ko kinokontrol yung sarili ko sa cellphone, talagang Ano, ah, buong araw talaga ako nakatutok sa cellphone. Kaya minsan ang sarap talaga din. Kami nga dito, lahat ng mga bata, two days na kami dito. Walang cellphone, wala lahat, walang T V, kundi magtawanan lang, mag, ah, asaran lang, di ba? Ganun naman talaga noong panahon na walang cellphone pa. Kaya guys, napaka ano talaga, hirap ng buhay kapag ganito. So, thankful na lang tayo lahat kung tayo ay mag, ano, yung uh, buhay natin ay masagana. Hindi naman tayo mayaman, hindi tayo mahirap. Yung katamtaman lang, yung araw-araw nakukuha natin yung uh, makabili tayo ng pagkain, makapaaral tayo sa mga anak natin, kontento na tayo doon, hindi na tayo hangan na magmayaman pa tayo dahil wala na talagang pag-asa. Siguro sa mga anak na lang yon mangyayari, pero pagdating sa atin, wala na siguro dahil nga ah, nakatutok tayo sa kanila at saka sa panahon ngayon, hindi, hindi ka na kahit dito sa probinsya, kung anong mabenta sa inyo.
Punta mag-post ka lang, biya
Kunwari ako ay isang negosyante, tapos may binibinta ako na isang bagay na uh, patok sa tao, malakas ang binta.
Ano niyo? Gusto magkape tayo. Di magkape tayo na kasi putik.
Iyon ay may kakumpetensya na, may mga taong gagayahin ka at, at pabagsakin ka.
Di mo kasi magkape tayo tayo.
Yung mga ganong tipo. Ako nga dati, no, tala, sa totoo lang, uh, negosyante ako. Kaso ngayon, wala na.
Hello!
Kaya dahil kadahilanan din sa ang dami ng negosyante, tapos ang taas pa ng tax bayarin, tapos tumataas na rin yung pasahod ng mga ano, mga kat, mga kat, ano, tindira, yung katulong katuwang mo sa pagtitinda.
Pap lang ko. Pap, pap, don!
Kaya di, hindi mo talaga masabi na may forever yung pagbi-business. So ako, pasalamat na rin ako at nakabili kami ng uh, ganitong lupa at kahit papaano tumaas naman yung presyo ng niyog ngayon. So nakakatuwa lang isipin na kahit papaano natutu- natustusan natin yung pangangailangan ng mga anak natin. Kaya guys, ito, sana suportahan niyo yung, yung aming yung mga video kahit papaano mag-earnings tayo. So guys, ayan, napakahirap lang talaga dito sa bukid kapag walang-wala ka at saka nagli-labor ka lang. Kapag hindi ka talaga sanay dito, siguro hindi ka uh, maninirahan dito. Uh, let's say nakapalit kayo ng farm, tapos gusto ng asawa mo, dito na kayo mag-for good sa farm niyo at tumira dahil gustong-gusto ng asawa mo. Tapos ikaw sanay naman doon sa pasosyal-sosyal sa downtown or sa city ang bahay niyo. one hundred percent hindi ka talaga dito titira kahit anong uh, uh, gawin mo. Kasi guys, minsan dito, one night lang pa kami dito naka natulog. Ang dami ko na naririnig guys. Tapos matatakot ka talaga. Minsan, sabi nga nung ah, dumaan dito na lalaki, yung trabante namin, sabi kapag gabi daw, may nagpaparamdam. Kasi guys, yung sementeryo nandun sa ano lang namin, sa, sa taas lang namin. So, nakakatakot. Hindi ko talaga sinabi doon sa mga kasamahan namin na may sementeryo doon sa taas ng tinutulugan namin. Baka lilipat <laughs> na yun sila mo. Talagang matatakot dahil guys, wala talaga kaming Wala talaga kaming kapitbahay dito kahit isa, napakalayo ng mga kapitbahay namin. Pero nasa highway talaga kami, nasa daan kami kapag galing kami sa bahay namin doon sa downtown, tapos pupunta kami dito. Tapos pag uh, ano namin, daanan na, kaya uh, along the highway kami, pero wala talaga kaming kapitbahay kahit isa.
Oh, tapos bawang. Ano mga tulog klase? Oh, balik ko. Ang gamay rin kuan, uwi na sa tuyo.
Upo ko daw. Ang tayo.
Ito, ito. Ano yun mo? Naghugas ako nito.
Mag three minutes na. Four minutes. Saan pause tayo?
Dito.
Four minutes na.
Dito, dito, dito. Taas. Pataas pa, pataas. Yan.
Ito lang tayo.
Hmm. Hmm. Dito. Ano mo kita? Ako dito doon.
Uy, kung di ito kaya? Anong kuwan?
Ano palang gawin niyo sa ulog, te?
Ha?
Ulog. Anong gawin?
Yung ulog ba yung kakainin ka tapos mamamaga ka?
Ano palang gawin? Ay, ano, huliin?
Hindi.
Ah.
Mag-ano dyan? Gusto niya yung may light ba?
Na.
Ganyan.
Klaro mo ka mo?
Ah.
Pisikan ako?
Ha?
Pisikan. Kaya na lang.
Abot sa'yo?
Oh.
Dito ka na siya, kaya yung kamay ko. Dito. Klaro. Dulit.
Uy.
Tapos diretso mo pag maglagay ka sa kawali, diretso sa kawali ha.
Yung camera.
Hmm.
Balik.
Madali lang. Hindi ka dito, doon ka na naman. Hindi ikaw, wish dan be. Hindi ka pa dyan.
Kaya na ako, ikaw lang.
Ah, balik na ito be. Oh, ito pati mo be. Dulit be, dulit ha. Ito, ito. Ano yung mga lagas? Ano pala ito powder oy? Dito, be, dito, be. May pugang be. Okay. Hmm. Repack.
Mukha ko be. Kunin mo be. Ay, napagkano ng mo na kay mga una ta. Makain kuman. Sabaw. Tilawan, tilawi sa kuno dai.
Pati ito, ano?
Oo, no. Ayun, dai isa. Kayo, oh, makain ka wa doon, mayan da kita kan, manlaw da.
Ay, wala na.
Sa ko.
Hindi ka mo, ingod ko na sa amin lang kita.
Uy, yung paa mo.
Yung gani, yan na ito gani gawin no. May kita. Minum yang gol. Maaf yang kayo no. Magkano, magkano lang magkano lang kayo no. Kami men.
Pwede niya pa do. Na. Ay.
Kaya pa dito. Tawag ng tanggalan.
Ito ba kaya mo? Saan na
Lubat, dilubat ni Tam.
Wala ka pa sa mga. Hindi para gulo.
Mga na din. Ah, kaya ko tigpalubog ng kuha, di ba eh? Palubog na ang pagkini, magkakain ka na, basilan.
Ay, grabe talaga kasi yan,
Hindi lang ko makabilat ng buhay ng kuha, kay mabok.
Be, ako be, kuwan mo be. Akin na be. Kasi yan kami. Hindi na ako mahiya ngayon mag-vlog. May sahod na ako. No, mahiya, mahiya ako kay wala pa may sahod.
Apa di sabi
Ini siya ko na yan.
Oh.
Yan, yan sa A T M.
Kinsa may? Pagbuhay ko dun eh. Ako na
Madali na lang. Na? Ay, nakapasok. Lahat ng bagay may solusyon.
No, hindi nga ako sa sige.
Yan, subali ng kambing tapos ng tagad to, pagkadinon lang.
No, hindi nga ako sino kaya. Ang yung yung pagbuhay ng mga
Yan mo, oh, marapit, may nga mga ito, ako ako, basta.
Yang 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 nga nagpapaglinis sa tumakuan.
Pagin ko na.
Do sa bang. Eh, madapit ang tubig.
Kulang yan, ini. Sinay pa. Pagkabay ka no. Ay na nga kay pag ako sulok na patahi.
Oh. Di mo mga sila kung ito. Kwarta.
Akin yan, sinilas.
Hmm. Ito na diri.
Abay, ayo kita teh.
Ah, kenapa nih ang kuan polisi ito? Yang siya bice, rong, rong. Ah, sinay pa. Malabay ka na to. Mais, ikaw na.
Dapat tapos kita sa mga picture dito.
Oh.
Kasi ito magkulang.
Ikaw ba yan sini?
Sabay ka hindi mo nang kailan.
Hindi ka kay Papa.
Bye bye.